Ayan si Gut. Kumakain daw ng... Anong kinakain, be?
Gulay.
Gulay. Kumakain si Gut ng gulay. Kaya si Bembem kakain din ng gulay. Oh.
Ayo.
Kain muna daw yung binibigay ni Bembem. Kambing, goting. Malayo ka kasi, hindi niya maabot.
B. B.
Hayaan mo na. Bawasan niya, tanggalin niya yung mga kinain ng uod sa saluyot or gulay. Kinain ng uod, no? Oh? Huwag kang lumapit dyan, baka may uod dyan.
Ot, ot.
Ud-ud.
Pa.
Opo. Am-am niya yung paa mo. Ba?
Also, ot, ot.
Babay ka na, babay na.
Bye-bye. Bye, bye-bye, bye.
Hindi kambing yan. Hindi, dito ka magbabay sa video. O, magbabay ka na dito.
Bye-bye. Mwah.
<laughs>